Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Minsan ba ay may nararamdaman kang kakaiba sa partner mo? Lalong-lalo na na malayo kayo sa isa't isa? At paminsan-minsan na lang kayong nag-uusap, nagchat-chat o nagte-text na dalawa? Gusto mo ba na ikaw lamang ang mamahalin at iisipin ng partner mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa? May ituturo na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat kayo ay palaging positibo at dapat buo ang loob niyo sa paggawa sa kahit na anumang ritual. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At ang gagawin mo lamang ay umupo ka lang saglit, ipikit lamang ang mga mata mo at sambitin mo lamang ito sa isipan mo, pangalan at apelyido ng partner mo. Ako lamang palagi ang mamahalin at iisipin mo kahit gaano pa tayo kalayo sa isa't isa. Sambitin mo lamang ito ng kahit tatlong beses sa isipan mo. At pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. Sabihin mo lang kung anong gusto mong sabihin sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. Gawin mo lamang itong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Kahit ikaw ay nasa trabaho, kahit ikaw ay nasa bahay, ay pwede mong gawin itong ritual. As long as kayo lang mag-isa na dapat talaga walang nakakaalam at nakakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pwede gawin itong ritual araw-araw kung gusto niyo, lalong-lalo na kung gusto niyo na ikaw lamang ang isipin at mamahalin ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood.